Magandang umaga sa inyong lahat. Kami ay ang ikaapat na grupo at ito ang proyekto namin sa Araling Panlipunan. Itong proyekto na to ay tungkol sa ikalimang modelo ng paikot na daloy ng ekonomiya. May iba-ibang mga parte sa ikalimang modelo tungkol ng sambahayan, bahay kalakal, panlabas na sektor, pamahalaan, at bangko.
Ipapakita namin ang limang pangunahing modelo ng paikot na daloy ng ekonomiya. Ang mga modelong ito ay nalalarawan ng kung paano gumagana ang ekonomiya sa pamamagitan ng interaksyon ng iba't ibang sektor. Ito ang pagbibigay linaw sa mga estudyante kung paano gumagana ang ekonomiya.
Ang sambahayan ang grupo ng mga taong naninirahan sa isang tahanan o pamilya o isang pangkat ng mga bahay katulad ng mga bahay at kung saan ang mga tao ay naninirahan.
Ang bahay kalakal naman ay ang isang organisasyon o negosyo na gumagawa ng mga produkto o nagbibigay ng serbisyo upang kumita. Ito ay bahagi ng paikot na daloy ng ekonomiya kung saan ito ang bumibili ng salik ng produksyon, gaya ng lupa, paggawa, kapital at entrepreneurship mula sa sambahayan at pagkatapos ay nagbebenta ng mga produkto o serbisyo pabalik sa kanila.
Ang pamahalaan ay isang mahalagang sektor na gumaganap bilang tagapagpamahala, tagapagpatupad ng mga batas pang-ekonomiya, at kalahok sa mga transaksyon ng sambahayan at bahay-kalakal, tagapamahagi ng serbisyo at buwis at regulador ng ekonomiya.
Ang bangko ay isang mahalagang institusyong pinansyal na tumutulong sa pagdaloy ng pera at kapital at iba't ibang sektor ng ekonomiya. Ito ay nagsisilbing tagapag tagapamagitan sa sambahayan, bahay-kalakal at pamahalaan upang mapanatili ang daloy ng puhunan at pag-unlad ng ekonomiya.
Ang panlabas na sektor ay bahagi ng paikot na daloy ng ekonomiya na tumutukoy sa ugnayan ng isang bansa sa iba pang mga bansa sa pamamagitan ng kala- kalakalang pambansa o international trade. Kasama rito ang pag-aangkat, import at pagluluwas, export ng mga produkto at serbisyo, pati na rin ang dayuhang pamumuhunan at pagpapalitan ng salapi.
Ang sambahayan ay nagbibigay ng salik ng produksyon, lupa, paggawa, kapital at entrepreneurship. Sa bahay kalakal, bilang kapalit, binabayaran sila ng sahod, renta, interes o tubo. Ang bahay kalakal ay gumagawa ng produkto at serbisyo gamit ang mga salik ng produksyon. Ibinebenta nila ito sa sambahayan na siyang bumibili gamit ang kanilang kinita. Parehong nagbabayad ng buwis ang sambahayan at bahay kalakal sa pamahalaan. Ang pamahalaan naman ay gumagastos upang magbigay ng pampublikong serbisyo, edukasyon, kalsada, seguridad at iba pa. Ang sambahayan at bahay kalakal ay nag-iimpok ng pera sa mga bangko. Ang bangko naman ay nagpapahiram ng puhunan sa bahay kalakal upang mag- mapalago ang negosyo at sa para sa personal na pangangailangan, ang bahay kalakal ay maaaring mag-angkat o import ng produkto mula sa ibang bansa o magluwas o export ng kanilang produkto sa pandaigdigang merkado. Ang sambahayan ay maaaring bumili ng imported na produkto mula sa ibang bansa.
At ganito nga kung paano dumadaloy ang ekonomiya. Umiikot ang pera, produkto at serbisyo sa loob ng isang ekonomiya. Nagpapanatili ng daloy ng kita at sa pag-unlad ng bansa. At diyan tayo nagtatapos. Salamat sa pakikinig.